Sa Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dantes.
Yeah. Hi, Kikay.
Nga po, may isa pa akong bulong, guys, ano? Kasi kung familiar po kayo sa ano nga yun, Family Feud. Ayan na nga, guys. Exciting to. Level up to, guys. Level up tayo, guys. Kasi in-invite po tayo, mga kalingap, na maging kalahok sa game show ng GMA ba yun? Na Family Feud. At ang host, di ba, si Dingdong, in-invite po tayo doon. Grabe. So, kaabang-abang din po yan, mga kalingap. Makikita ang Team Kalingap sa TV. <laughs> Ayan. So, si Dan yung kausap niyan, apat na players po. At hulaan nyo guys kung sino yung apat na players na aking isasama.
Hello po, good evening mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. For today's video nga po, kung nakikita nyo sa mga teaser na binitawan ko, is invited nga po ang Team Kalingap sa Family Feud. Wow, palakpakan naman dyan mga kalingap, mga kapinatics natin. So ano po bang meaning nito? Alam naman po natin lahat is ang Family Feud po isa sa mga inaabangang game show sa Pilipinas na hino-host ng isang sikat na artista na si Dingdong Dantes. And ako po, personally, mga kalingap, personally, is mahilig po ako sa Family Feud. Dati, may taon na nung una pa lang yung Family Feud is talagang araw-araw ko siya pinapanood. Bawat episode talaga pinapanood ko sa YouTube kahit na andito na po ako sa Germany dahil napakahilig din talaga ni Kuya P sa mga game show and yung talaga mga game shows na talagang sinusubok yung iyong knowledge about the world yun. So yun, napakaganda nga ng Family Feud, and this time nga po invited ang Team Kalingap. Yes sir. So yun po mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. And ito nga po, so itong Family Feud nga pong invitation nila, unfortunately po, may binigay ng date ang GMA sa kanila, pero yung binigay pong date ay hindi po available ang Team Kalingap dahil ito po yung pupunta sila ng Hong Kong.
Kaya <clears throat> naghingi sila again ng bagong schedule and all. Actually, nabanggit nga ni Kalingap Rab na matagal na siyang mini-message ng GMA about sa ng Family Feud. And hindi lang siya masyadong nakakahanap ng timing para makapag-attend. And this time, si Dan na nga yung minessage. Si Kalingap Dan na nga yung minessage. And ang kausap nila is si Dan. Kaya yun, excited na ako. And ano ba? Yung schedule nga po, wala pang exact schedule. Pero as soon na magkaroon niya ng schedule, bibigay natin agad, ipopost natin agad, and ay papaalam natin sa ating mga supporters and all para makapanood tayo ng live. Dahil nagla-live nga din po ang Family Feud sa internet, sa YouTube po. So yun, ano pa bang kailangan natin malaman? Sino po ba yung mga isasama ni Team Kalingap? Dahil dito kasi sa Family Feud po eh, no? Apat lang po yung players each side ng team. So for example, Team Kalingap, may mga kalaban sila, another team. And sa Team Kalingap, apat lang yung pwedeng sumali. And syempre, unang-una, kasama na dyan si Kalingap Rab. Hindi mawawala dyan si Kalingap Rab, syempre. Pero, nabanggit ni Kalingap Rab sa kanyang livestream na nagdadalawang isip pa daw siya kung si Kuya Val, si Tito Val, kung sasama si Tito Val. Kasi sabi nga ni Kalingap Rab, hindi forte ni Kuya Val Santos matubang ang humarap sa camera at baka kung ano parang <laughs> ang masabi ni Kuya Val sa harap ng camera eh, no? So, yun nga, sa mga nakakakilala naman kay Kuya Val, talagang ganun na nga eh. Medyo may camera siya siguro si Tito Val sa ano, sa ito kasi live, ano na to eh, television na po ito mga kalingap, no? Sa live TV na po ito, live, may live audience din ito mga kalingap, no? At saka si Dingdong Dantes andun po, isa sa mga sikat na artista sa Pilipinas andun eh. Pinag-iisipan pa ni kung isasama si Kuya Val sa line-up. Parang basketball line-up lang ito na. And ang sure nasasama pa is si Kalingap Edu. Alam naman nating lahat na talagang napaka-knowledgeable din ni Kalingap Edu. Kaya malaki yung maiaambag niya sa ating team kung sakali. And alam niyo po ba, sige ko na muna, bago ko sabihin niyo pang apat ha. Sabihin ko na muna, alam niyo po ba kung anong price po dito? Ang price po dito is 100,000 and mapupunta yata sa charity or kasi pag alam ko, pag artista po yung mga participating, mapupunta sa charity. May 100,000 sa charity ba? Or 100,000 sa players?
Alam ko parang ganun pag na dun sa final round kasi <clears throat> mamaya ko na sabihin yung mga round, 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 round. And pang-apat po si Kalingap Dan. So yun. Makakompleto na ang team. Pero in case na hindi sumali si Kuya Bal, ang ipapasok ni Kalingap Rab sa lineup is si Kalingap Jomar. So yun, may reserve player nga po si Kalingap Rab na si Jomar. So yun nga. And super <laughs> super excited na ako sa magaganap na Family Feud. Dito nga po sa Family Feud is merong apat na rounds and yung panlima is yung ay hindi, may tatlong round. Hindi, apat na round. And dun sa apat na round na yun, malalaman kung sino sa dalawang team yung papasok sa final round, which is yung mananalo ka nga ng 100,000 pesos. Wow, ang laki din nun, ayun, no? So, yun na nga. And yung isa dito is 1 point system, 1 point system, alam ko, double point system, and yung isa triple point system. So, yun, excited na ako. And sa final round naman, dapat makaabot kayo ng 200 points lang, dalawa lang magpa-participate. Sino kaya dito ang dalawa magpa-participate, no? Kung sakali. And siguro si Kalingap Rab yung isa hindi pa natin alam sino kaya. Depende siguro kung sinong aangat, kung sino tawag dito, talagang magpapakitang dila sa mga naunang round. <clears throat> At saka, <clears throat> sorry po, kung makapasok sila sa final round, yun po yung tanong. Pero siguro, ich drücke die Daumen, yung parang bibigay ko talaga yung hopes ko para sa Team Kalingap na makapasok sila sa Grand Final. So yun, sa Grand Finals, dapat makaabot kayo 200 points para makamit nyo yung 100,000 pesos. So yun, ano pa mga kailangan natin nabanggit din ni Kalingap Rab na sila David daw, si JJ is pwedeng pumasok as cameraman doon para ma-vlog yung buong kaganapan ng Family Feud journey nila. So, as of schedule nga po, wala pang klarong schedule. So, yun mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Super excited na ako. So, grabe. Grabe yung live ni Kalingap Rab kahapon is, yun na nga, yun yung mga binatawan niyang bulong. So, super excited na ako. So, magpapaalam na po ako mga kalingap, mga kapinatics natin dyan dahil mag-duty pa si Kuya P. Mag-iingat kayo parate. And, cheers!